Simpleng issue ginagawang komplikado. Itong uri ng mga politiko natin sa Pinas. Sila ho yung mga bagay na kung saan ito ho yung mga issue na dapat ginagawang simple. Maintindihan ni Juan de la Cruz ang simpleng issue ginagawang komplikado, ginugulo. Kaya naman, ito ho sa ating programang Bitag Live, unfiltered ho tayo, no holds barred ang aking mga sasabihin, ikategorya ho natin. Ikategorya ho natin ang ating mga politiko. And let's be fair sa aking mga sasabihin. Alam niyo mga boss, may mga mangilang-ilang politiko, mga matatalino, kung pag-uusapan ay pananaw sa issue at pagpapaliwanag nila. Yung iba naman, masyadong marami ho sila at masyadong madami na rin, epal na umaabot lang ang level ng kanilang siguro pananaw sa issue or talino, katamtaman lang. Pero mas madaming bilang ng mga trapong politiko matuturing mga B O B O B O B.
Mga bobo!
Oy, hindi ako may sabi niya. <laughs> Siya, siya, siya. Balik-balik na rin man po natin mga boss. Talagang lalabas at lalabas ang totoo ang kanilang pananaw sa issue ay pag-uusapan. Kung isyong pag-uusapan tulad nitong criminal liability, lumalabas ang pagka-ob, ob na, eng, eng, pam.
Mga bobo!
<laughs> Bato, bato sa langit ang tatamaan. Huwag ho sanang magagalit. Public service lang ho to, mga boss. Hot issue na pinag-uusapan dito ho sa programang kakaiba sa umaga sa telebisyon, ganun din ho sa radyo at sa ating digital media, ang Bitag Live in the Morning. Ako si Ben Tulfo. Simpleng issue mga boss, ginugulo. Ginugulo nito mga epal na trapo ng mga politiko. Kaya tuloy nagkakasanga-sanga etong issue. Lalong nagugulo, uulitin natin ang simpleng issue ginagawang komplikado, kaya nagugulo. Kung susuriin mo, mabibisto tuloy ang laman ng kanilang mga kabesa. Kabesa in Spanish is ulo. Laman ng ulo'y kinakailangan utak, ang iba naman ay halip na utak, hangin. <laughs> Pag-usapan ho nating seryoso ng mga boss, itong isyong criminal liability mula ho fifteen, binaba ho sa, pinababa sa, sa, sa edad na nuwebe or siyam na taong gulang. Pasadahan ho natin ang seryoso. Okay? Huwag na ho nating guluhin. May kasabihan ho, you ask quality question, you deserve quality answer. Ask stupid question, you deserve stupid answer. Ask average question, you deserve average answer. Kaya, eto, pasadahan ho natin. First, Ang tawag ho sa mga batang uh, medyo dito nagkakaproblema ho sa batas, siguro nagkakaproblema sa tahanan dahil mga magulang pag medyo nangatit, nalibugan, gawa na gawa ng bata. Ang tawag sa kanila ay children in conflict with the law. Malinaw ho yan. Mas magandang linawin muna natin. Huwag ho tayong sasabay doon sa mga trapong para mga diarrhea, mga bibig. Ang mga kabataan in conflict, mga kabataan na medyo nagkakaroon ng problema sa ating batas. Hindi ho sila pwedeng arestuhin, as in technically arresting them. And then babasahan mo ng Miranda doctrines, you're the right, you're under arrest. Hindi ho ganun eh. Bagkus sila ho'y i-rescuehin, i-reforma. Sila ho'y babaguhin. Hindi sila tatratuhin ng parang mga preso at mga kriminal sa kanilang mga kabubutan or bubot nga ba? Or kamalian o maaring hindi, hindi pa malawak ang kanilang kaisipan kung anong tama o mali. Ito yung sinasabing discernment. Nililinaw ho natin. Sinlinaw ng sikat ng araw. Sikat ng araw sa labas, malinaw mga boss. Kaya yun hong mga children in conflict with the law or mga bata na may problema sa batas dahil may problema ang mga magulang na makakatigawa ng gawa ng bata pag umuulan, pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasan gumawa ng di inaasahang bagay. Gawa ng gawa, kaya dumadami na parang gremlins pag nabasa ng ulan. Di na pala kasama yun. May chance ho kasi itong mga kabataan na maaring hindi sadyang ginawa ng mga magulang dahil nagkatuwaan lang dahil malamig o di naman kaya <laughs> kalabit si Miss, si Missus ni Mister lasing. Kaya ayan, daming mga bata sa lansangan. Kaya naman nagkukulang ang mga magulang. Hindi lang naman doon sa, doon sa mga busy ng mga magulang. Makinig ho kayo. Lahat ho tatamaan dito eh. Yun ho mga anak natin, mga anak na ho natin. Kung sila ay nagkakaproblema sa labas, may problema sa tahanan, may problema sa magulang, may problema sa relasyon, may problema doon sa sinasabing engagement or interaction, may problema sa pagtuturo ng magulang, ang magulang nagkukulang, kasi napapabayaan ng mga kabataan. Kaya kung nga saan yung mga anak natin, sa halip na pangasiwaan, i-handle natin, turuan natin, iba na nagtuturo. Ngayon, balikan ho natin. Itong mga batang in conflict with the law, may problema sa bahay. Let's begin it that way. Hindi ho pinag-uusapan ng mga politiko to. Ang mga politiko, lalo na mga ob-ob, eng, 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 ginagawang komplikado na para bang wala nang tama. Lahat lagi may issue, lahat ginugulo. Siyempre, doon lang sila makakapasok eh.
Para mga diarrhea, mga bibig. Kaya pinag-uusapan ho natin ng matino, usapang matino. Etong mga batang nagkakaproblema sa batas or in conflict with the law, kapag napatupad ho itong sinasabing criminal liability, lowering down from fifteen to nine years old, hindi ho yan as the way they say it, doon sa kanilang pagsasabi na parang gugulo, nagiging napag-uusapan na medyo hindi doon lihis na sa issue. Etong mga batang in conflict with the law, may chance ho sila, ika nga, kung pag-uusapan ay pagbabago o reforma sa pamamagitan ng uh, intervention, state intervention, kung hindi ho ginagampanan ng tamang responsibilidad mga magulang ang kanilang mga ay responsibilidad pananagutan sa kanilang mga anak. Nakaatang ho kasi, nakaatang ho talagang responsibilidad at pananagutan sa mga magulang na mga kabataan. Alam naman ho natin na mga kabataan protektado ng Estado. The kids, the minors are protected by the state as far as yun ang kanilang karapatan and making sure na may tamang discernment, alam nilang ginang ginagawa, manghihimasok ang Estado hindi para kastiguhin, etratong kriminal, mga preso, bagkus titingnan yung kanilang sinasabing ireforma para sila i-integrate uli, maisama uli sila at mahalubilo sa lipunan na hindi ho sila patawagin kriminal. Hindi ho ito pinag-uusapan ng mga politiko. Lalo-lalo na yun doon sa mga eng-eng kasi malapit ng eleksyon. Siyempre, name recall, gusto magsalita po. Parang gano'n ang mga bibig eh. Kailangan nila ng diatabs. Kung hindi man diatabs, Imodium. Alam niyo ho yun eh. Di ba? <laughs> So, para tumigil, ganun kung magsalita. Eh, iba yan, iba yan eh. Hangin yan eh.